Yan, magandang umaga po mga ka-farmers. So ngayon, tuturo ko po yung simpleng pong gamit ko po sa pag-garden po ano. So andito po tayo sa garden po ngayon at makita nyo po, meron po tayong tanim po na kamatis. Yan, maliliit pa lang ano. So una, para po maano po natin, magbigyan po natin ng magandang fertilizer po itong ating tanim na gumamit po tayo ng organic. So ito po, ituturo ko po sa inyo yung simple lang po ano, mga farmers. So ito, explain ko lang muna. So may tanim ako dito na kamatis, yan, tatlo. So para po magamit po natin yung lupa po niya ng maayos. So tinaniman ko to ng bok choy sa paligid po niya. So sa mga Chinese kasi, gustong gusto nila yung bok choy yan, tsaka choy sum. So ito tinanim natin dito, bok choy. So para magamit natin mabuti itong isang taniman dito na naka-tray is tinaniman natin ng bok choy sa paligid. So okay po yan, no? Now ito po yung gamit ko po kung sa mga naggagarden na mga kaya ko, ito po yung gamit ko po. Yan, baking soda. So ano po yung maibibigay po nito sa lupa, sa tanim po natin? So unang-una po, ang baking soda po ay magandang gamitin po, no? Pwede po natin ihalo sa tubig. Ayan, tapos i-direct natin i-spray sa kanyang dahon. Ayan, ganyan. So ito na-explain na natin kahapon, no? So pwede natin gamitin twice a week, every 4 days or once a week yung pag-spray po, ano. So ang magiging resulta po niyan ay to avoid kapitan po ito ng insect. No, kasi tingnan nyo, medyo okay pa yung dahon po niya. Pero mapapansin nyo dito na parang ganito, oh, may mga ganito. So mayroon pong kumakagat dyan. So now, to avoid insect, and then isa pa, magiging fertilizer na rin niya sa through leaves niya makukuha yung ilagay natin na fertilizer. So po yun po yung una, pag-apply po natin sa kanyang leaves po, ano, every morning, like 8 o'clock in the morning, pwede mo na spray yan hanggang mabasa po yung kanya pong dahon, no. And yun, ihalo lang po natin sa tubig po yung baking soda. Yan, hinalo ko po dito, sa alog-alugin po natin. So pwede nyo pong samahan po ng kung may liquid soap po kayo, kunti lang po para po ano po siya, mag-stay po dito sa dahon po niya. Or pwede rin pong hindi, mga farmers. So pangalawa na gagawin po natin ay mag-add po tayo ng ng baking soda, pwede nyo pong gamitin ito mga farmers. Dun sa lupa niya. Ayan. So ano pong purpose po niyan? Bakit natin po ginawa? Ang purpose po niyan para pangtanggal na rin sa ano, sa fungus o ng ano, ng lupa natin. So ibig sabihin, yung pH level po ng ating lupa, yung ma-improve po niya, no. Kung ma-acid po yung ating tanim, ay yung ating lupa, pwede po natin lagyan po ng baking soda. So ito po para po sa mga naggagarden lang po mga farmers. And then kung may fungus din po, maganda na rin po yon kasi mapre-prevent niya po yung pagdami po ng fungus until maging maganda na po yung ating lupa. So ito ginamit ko lang po dito sa mga tanim po natin. Ayan, marami po dito. Puro kamatis po yan. At ito lang po yung ginagamit ko na fertilizer sa aking ano, aking garden. So organic po siya. Pwede po yung gamitin po sa lahat po ng ating mga tanim. Basta sa garden po, ano. Ibang usapan po pag sa rice po mga farmers, no? Kasi malawak. So ito ginagamit ko lang po sa ating tanim po na dito sa ating garden. So meron pa ako dito example. Ayan o, makita nyo mga farmers, kamatis. Ang laki na. So marami, meron na siya mga bunga. So ayan. So yung amo ko wala kasing binili pang mga pang fertilizer po natin. So gumagamit po ako ng organic. Kasi kulang po yung binigay niya po dati. So ngayon, ang main ingredients kasi nito eh, tawag nito sa baking soda, sodium bicarbonate po, ano. So yun, meron po siyang ingredients po dito na nagpapa-boost po yung alkaline po ng lupa. So kaya po maganda pong gamitin po sa ating mga tanim na mga vegetable sa garden. So yun po yung maganda pong pag-apply po, ano, through leaves. Yan, spray po natin siya and then sa lupa din, lagyan po rin po natin. So small amount lang po ilalagay po natin pag nakita natin na nagkakaroon po ng hindi maganda pong mga leaves, kasi minsan dun sa leaves niya makikita mo na yun na may mapunggos po sa baba, sa lupa po niya. So para maganda po yung pH level po ng lupa po natin, kung acidic, lagyan po natin ng baking soda. Ayan. So nilagyan po natin lahat po yan. Mamaya ano natin yan. Kutkutibit ko po yan para makalat pa yung ano, nilagay po natin na baking soda. And then ito po mga farmers, para tipid po kayo, hindi ka po kayo bili ng bili ng buto. So ito po yung ginamit ko po na tinanim, ano, yung binibili natin na kamatis sa palengke. Kunin nyo po yung buto po niya, lalo-lalo na pag maganda po yung kamatis. Kunin nyo po, ganito po ang gawin nyo po. Ito po yung kasabay po niyan. So nandito pa lang sa nilagay kong paso. Pinalaki ko dyan. And then tsaka ko tinanim, transfer.
So yan, nilagyan po natin lahat. So isa pa dito, kapag ginamit pala natin ito, mapapansin mo yung ano sa leaves po niya. Ito, na-spray ko na kasi, kaya mapansin niyo dito sa banda rito. Maganda po yung mga leaves po niya. Mga green, di ba? Maliliit pa lang pero green na green, makikita niyo po mga farmers. So yan na po yung ginamit ko dito para mag-grow po siya na mabuti. So yan po yung sikreto ko ng paggamit ko sa garden.